<clears throat> Hello po muli mga kababayan. Pag-usapan po natin ngayon si Robin Padilla. Mga kababayan, napanood nyo ba yung interview kay Robin Padilla? Kung saan, para siyang, ano ba yun? Sana pa, di ba ang mga politiko, hindi basta politiko kundi senador, tapos artista. Di ba dapat yung artista kapag ini-interview, lagi dapat na maayos ang, maayos ang itsura paghaharap sa camera? Hindi yung, hindi ka naman nasa pagsushooting ng pelikula, kundi interview eh. Diba, pag artista ka, dapat maganda yung ayos mo, maganda yung mood. At syempre, lalo na kapag ikaw ay isang politiko, isang senador, isang honorable na mambabatas. Pero itong, itong uh, interview, latest na interview ni Robin, ano ba yung klaseng si Robin? Pupungas-pungas na pati yung buhok niya, ano bang itsura nun pa? Hindi nagsuklay. Tapos, parati siyang naka, parang may iniindang masakit ba? Masakit ba yung ngipin mo, Robin? Hindi ano eh. Sana yung mga politiko kapag ini-interview, yung mukha, yung formal naman, yung statesman-like. Honorable nga eh. Pero ganung itsura ni Robin Padilla, para kang, para ka nakikipag-usap sa ng isang manginginom dyan sa kanto-kanto. Sos Mariosep. Hindi ka bagay talaga dyan sa Senado, Robin Padilla. Tsura nito. Oh, ano ba yung interview sa kanya? Nagsalita siya doon na yung <clears throat> resulta daw ng ng quadcom hearing, yung report ng quadcom Committee, eh, puro kasinungalingan. Bakit, Robin? Paano naging kasinungalingan yon? Dahil ba naakusahan yung findings ng uh, quadcom Committee, guilty yung amo mong si Digong at si Bato, si Bong Go? Kasinungalingan? Bulag ka ba, Robin? My goodness! Amo mo, hindi mo kilala? Dapat kilalang kilala mo si Digong, yung mga kasamahan mo, yung mga, mga kaalyado mo. Pag sinabi mo na kasinungalingan yung report ng quadcom, ibig mo sabihin hindi guilty itong mga kabakat mo Ibig sabihin, hindi mo sila kilala. Huwag mo sabihin wala kang alam tungkol sa pagkaka-involve nila sa droga, sa mga krimen, sa E J K, sa war on drugs. Hindi totoo yun para sa'yo, Robin. Anong totoo sa'yo? Malinis? Malinis si Digong? Malinis si Bato? Si Bong Go? Siyempre, alam mo totoo yung mga findings na yun ng QUADCOM. Ayaw mo lang ipakita sa amin, sa publiko, sa mamamayan, na ano ba talaga ang, ikaw, ano ang assessment mo sa mga ginawa ng uh, mga amo mo, amo mong si, si Digong, nung ilang taon niyang pagiging politiko, mula pa sa pagiging mayor sa Davao hanggang naging presidente ng bansa. Alam mo yun. Natural, alam mo. Alam mo ang buong katotohanan. Alam na alam mo yan na marami silang pinatay. Marami silang mga inakusahan, ipinakulong na walang kasalanan. Kagaya ni Leila de Lima. Sila Jimmy Guban. Si Acierto. Don't tell me hindi mo alam. Of course, alam mo. Kaso, nakikiayon ka kila Duterte. Kasi amo mo. Pinapaboran mo. Para sa'yo malinis. Malinis kuno. Alam mong marumi, alam mong mali, alam mong kriminal sila. Pero pinagtatakpan mo. Bakit? Kasi nagkikinabang ka? <clears throat> Siyempre nagkikinabang ka. Diyan, nagkumikita ka. For sure. Kasi hindi ka magkakaganyan, hindi ka papabor sa kanila kung wala kang nahihita. Kung wala kang napapala. Di ba? Gano'n naman talaga. Pag masama kang tao, masama ang kalooban mo, sumasang-ayon ka sa masamang gawain ng iyong kapwa. Kung saan ikaw ay nagkikinabang din sa mga ginagawa nilang kasamaan. I do not believe na hindi mo alam. Eh, at hindi ako naniniwala na talagang ang assessment mo dito kila Digong, eh malinis sila. Sobra ka naman. Hindi ka na tao nun. Kung sasabihin mo na walang kasalanan si Digong at ang kanyang mga Digong and Company, Hindi ka tao. You're not human. Kasi ang tingin mo dito sa mga kriminal na ito, kriminal, magnanakaw, sinungaling, para sa'yo eh, hindi guilty? O di, hindi ka tao. Wala kang kaluluwa ng isang tao. Mali ba ako mga kababayan? Kasi, hindi ka na marunong tumingin ng mabuti sa masama. Ang nakikita mo, puro mabuti. Yung masama, para sa'yo, mabuti. Anong klase ka, Robin? Tapos, ngayon, yan ang gustong ipalit na, <clears throat> yun ang gustong maging pangulo, yun ang patatakbuhin na pangulo ni Panelo sa twenty twenty-eight. Kapag na, na-impeach si Sara, si Robin ang gagawing pangulo? Wow! Digong two point oh yan, for sure. Bakit kamo? Kapag si Robin ang naging pangulo, hindi naman utak ni Robin ang magpapatakbo sa bansa natin. Kasi wala namang utak yan eh. Nasaan bang utak ni Robin? Nandiyan sa loob ng pantalon niya. Oh. <clears throat> Di ba? Nasa gitna ng hita ang utak niyan. Tapos yan ang papaggagawin ninyong pangulo, Panelo? Sira ulo ka talagang matanda ka eh. Naturingan pa naman kababayan kita. Nakakahiya ka na maging kababayan. Di ba? Bakit si Robin ang gusto ninyong maging pangulo? Kasi kaya ninyong paglaruan. Kaya ninyong pasayawin sa inyong mga palad. Yun lang yun. Dahil alam nga ninyo na walang utak si Robin. Kasi ang magiging utak, kayo. Ikaw, si Digong. Yan ang magpapatakbo ng Pilipinas. Hindi naman si Robin. Walang utak si Robin eh. Ang magiging utak dyan, si Digong. Kaya Digong two point oh yan. Siguradong sigurado yan. Kukuha ba kayo ng gagawing pangulo na hindi niyo kayang, hindi ninyo kayang, hindi ninyo kayang pasunurin? O, di ba? Nung una, sino yung kinukuha ni Digong na maging pangulo? Di ba si Bong Go? Sino ba si Bong Go? Isa rin yun na wala namang utak. Isa rin yun na puppet. Puppet lang yun ni Digong. Kayang, kayang i-twist. And also with Bato.
Wala naman mga sariling utak. Ang utak diyan, si Digong. Just like the next time na susubukin na magkaroon kayo ng Pangulo, si Robin ang kinukuha kasi kayang-kayang pasunurin. Di ba? Tapos sasabihin mo, Robin, na puro kasinungalingan yung pinagsasabi yung mga report ng QUADCOM. Sira ulo ka talaga. Kasinungalingan. Kasi para sa'yo, yung mga ginawa ni Digong, tama. Tama ano? May tama ka talaga, Robin. Sira ulo ka. Kaya mga kababayan, pwede ba? Ewan ko ba naman kasi bakit, hay! Ito mahirap dito sa bayan natin eh, kasi napakarami pa talagang, napakaraming, mas marami. Actually, majority ng mga botante natin ay yung mga botante na, ay Diyos ko, magpapahamak sa bansa natin. Ewan lang kung kailan mababago yung bansa natin na to. At yun naman ang ginugusto ng mga politiko, di ba? Yung mga botanteng bobo. Kaya imbis na i-educate, mas lalo nilang ginagawang bobo. Kaya ang pinipili, bobo rin. Oh. Ikaw, Robin, umayos-ayos ka, ha? Pareho ka ni Digong. Di ba? Sinungaling. Kayo ang sinungaling. Yung amo mo at saka ikaw. Ay, nako. Yun lang po mga kababayan. Nabwisit lang ako na may napanood ako na ganun. Kahit kailan. Okay mga kababayan, huwag po tayong gumaya. Huwag na nating iboto yan si Robin Padilla. Lalo pa Pangulo. Oh my goodness. Para na tayong nagpapakamatay niyan kapag yan ang ibinoto. Naging Pangulo. Nako. Parang ano rin yan. Parang hindi rin na-impeach si Sara niyan eh. Dahil nga, gaya ng sabi ko, ang magpapatakbo ng bansa, si Digong pa rin. Simbolo lang yan si Robin. Ano lang yan? Manikang disusi. Okay? So hanggang dito na lamang po mga kababayan.
<clears throat> Mahalin po natin ang ating bayan dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Beware of the Dutertes.